Kailan niyo po nalaman na may nangyari na pala kay Mrs.?
July 16 po ng alas 6 ng umaga po.
Nasabi niya na ho ba sa inyo ang dahilan ng pagkamatay?
Opo. Ang nakalagay po sa death certificate niya is natural death. Pero ang ano niya po kasi yun, masakit po yung likod niya pagkadulas niya po yun.
Nakalagay po doon yung ano niya po sir, doon sa remarks po naka cause of death niya is may chest infection, then mayroon siyang shortage of breathing at saka yung cardiac arrest.
Nung sinabi sa inyo nung worker na masakit ang kanyang lalamunan at masakit ang kanyang likod, anong ginawa niyo?
Immediately po, tinawagan ko po ang aming office at the same time po si worker. Ang instruction ko na kay worker, huwag ka na pong magtrabaho. Tatawag tayo agad doon sa office para ma-actionan niya.
Sir Arnel, so kailan po mapapawi natin tong mga labi ni Ma'am Riolin? Riolin.
Hindi na po ito magtatagal. Baka ho ito lang or next week ho. Babalitaan ko po kayo agad-agad. We have a full coordination with the DMW through Secretariat.
Sige. Edelberto, from time to time kami po ay magtatawag, makikipag-ugnayan para mabigyan namin kayo ng update kung kailan eksakto mapapawi ito.
Opo. Opo.
So next week daw po, sabi po ni Sir Arnell Ignacio.
Opo, opo. Salamat po.
Unang-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ng inyong asawa na si Ma'am Riolin. Kamusta po kayo ngayon?
Ngayon po medyo hirap pa rin po kami siyempre, kumbaga nabigla rin kami sa nangyari.
Ay ano na po ba ang balita po dito sa mga labi ni Ma'am Riolin?
Bale naka-ano na po, nakalibing na rin po siya, nalibing na po siya nung nakaraang Sabado po, August 24, 2024.
Tapos?
Bale araw napatapos ko na rin po lahat yung ano niya kasi bago po ako magpunta ng Puerto inasikaso ko po muna talaga yun yung ano, yung kanyang pinaglibingan po.
So nabanggit niyo po na na-autopsy na siya. So meron na po ba tayong resulta dito?
Meron na po.
Ano po yun?
Yung myocardial infarction po, yung largest of the heart po yung naging ano niya, sakit po.
Sa tingin mo, sir, bakit kaya nagkaroon siya ng sakit sa puso? Kasi nabanggit po ninyo na pagpunta doon ay tsaka lang nangyari ito.
Opo. Kasi sa sobrang ano po yung trabaho niya po siguro kaya tapos stress pa nga po kasi hindi siya pinapansin ng amo niya. Kahit may sakit po pinapatrabaho po, naghihingi po ng gamot hindi po binibigyan. Tapos nagsasabi po siya na ipa-check up siya, hindi po pinapansin ng amo. Kaya po siguro lumala ng gano'n yung sakit niya.
So nagkaroon po ng kapabayaan itong employer nila at yung agency.
Opo, yes sir.
Ano na po yung naibigay na tulong ng agency po sa part po nila?
Sa agency po ang sagot po, ang naibigay po nilang tulong yun sa funeral po tapos nagbigay po ng 50K para doon sa Paglamay po na 9 na gabi po.
So gaano na po ba katagal si Ma'am Riolin na OFW sa Saudi?
First time niya po pero 9 months pa lang po siya doon.
So sa 9 months na yun, kamusta yung buhay niya sa abroad?
Yun nga po, ang una po kasi nireklamo niya sa akin, hindi po siya pinapakunik sa wifi. Tapos overwork, sobra nga daw po yung trabaho niya kasi 24 hours na yung trabaho niya eh. Tapos ang pagkain po niya isang beses lang, kulang po sa tulog.
Regarding naman po dito sa kaso po ng inyong asawa, ano po ba yung gusto niyo pong mangyari?
Ang ano ko lang po sana doon, yung mapanagot po yung employer sa kapabayaan, tsaka po yung natitira niyang kontrata mabayaran po.
Huwag po kayong mag-alala, Sir Edelberto, dahil si Sir Raffy po ay nandito po para po maasistehan po kayo sa inyong pagsasampa ng reklamo laban po dito sa mga agency na nagpabaya, at from time to time po imomonitor po namin kayo. At ngayong araw din po ay pupunta po tayo ng DMW, at bilang paunang tulong po ni Idol Raffy, ito po yung 20,000 po galing po sa kanya.
Maraming maraming salamat po kay Senator tsaka sa inyo po ma'am sa tulong po na binigay niya. Malaking ano na po ito sa anak ko, sa pag-aaral niya po. Maraming maraming salamat po. Mahal, alam mo naman kung gaano kita kamahal kahit na wala ka sa amin ngayon, patuloy lang yung buhay. Alam namin na nakabantay ka rin sa amin ng anak mo. Huwag kang mag-alala, yung anak mo, patatapusin natin yan kahit wala ka. Gabayan mo lang siya na hindi siya mapunta sa masama.
Sa part po ng DMW, paano po ba natin natulungan itong ating relative po ng victim?
Okay po. Tinawag po yan sa amin dito sa DMW. Then inassist naman din po namin agad regarding that matter po. And then sinabihan ko din po si sir na kung anong mga requirements for the repatriation of remains po. Then naibigay naman po, pagkabigay naman po ng requirements, na i-send naman po kaagad namin doon sa MWO Riyadh po regarding for repatriation of remains po.
So sa ngayon po ay naiuwi na dito yung labi at nailibing na rin po.
Yes po.
About naman po dito sa agency natin, ano na po ba yung update po?
Until now po nakasuspend pa po yung ano, nakasuspend po yung agency po.
Okay po. Ibig sabihin po hindi po sila nag-ooperate until now.
Yes po.
Sa part naman po ng family po ng OFW, paano po ba natin sila matutulungan para po magkaroon po ng justice yung nangyari dito kay Ma'am Riolin?
Regarding that matter po, pwede naman din po mag-file din po ng case regarding that matter po.
So ano na lang po yung inyong maipapayo para po dito kay Sir Edilberto?
Bukas po yung aming tanggapan regarding po sa mga bagay po na nabanggit po kanina regarding sa file ng case, regarding sa agency po. Then, regarding naman po sa tulong naman po, bukas po ang ahensya po para tulungan po or magbigay po ng financial assistance. Ano naman po yun, and on process na rin po, yung regarding po doon sa 100,000 po na maitutulong po.
Sa maraming maraming salamat po sa mga tulong para magkaroon po ng hustisya yung asawa ko sa pagkamatay niya po sa Saudi. Sana po lahat po ng mga OFW natin na nasa Saudi, may monitor po kasi hindi lang naman po siya yung nagkaganon, marami po na OFW. Hindi lang po isang agency, maraming agency na nagpapabaya po sa OFW. Sana po ma-monitor ng DMW.
Yes po. Gagawin naman po yung ng ahensya yung nararapat po regarding that matter po.
Maraming maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo at natulungan niya po na mapauwi yung bangkay ng asawa ko at nalibing na po nung nakaraang Sabado. At maraming maraming salamat din po sa binigay niyang 20K para sa financial assistance at maraming maraming salamat din po sa DMW at sa OWWA sa walang sawa pong pagtulong at pagsuporta sa amin. Nakapag-file na rin po kami ng kaso sa agency at sa employer niya. Maraming maraming salamat po. Thank you po, Idol.